Inamin ng social media personality na si Boss Toyo na sinubukan niyang mag-reach out sa asawa ni Francis Magalona na si Pia Magalona bago nito in-upload ang vlog tampok ang nagpapakilalang dating karelasyon ng master rapper na si Abegail Rait at kanilang anak na si Gail Francesca. Sa kanyang panayam sa programang Julius and Tintin sa 1PH, ibinahagi ng social media personality ang kwento kung paano lumapit sa kanyang show si Abigail. Nagpa-schedule yung isang cousin, na they will bring up something na magugustuhan ko, so sabi ko sige, go, schedule natin, binigyan namin ng schedule. Nung pumunta na sila ng Friday, I was expecting na Francis Magalona item lang, I wasn't na mayroong story na ganoon, lahad ni Boss Toyo. Para sa mga hindi aware, super fan siya ni Francis M at sa katunayan, marami siyang mga biniling gamit at memorabilia na may kaugnayan sa master rapper gaya ng mga naging damit nito sa mga nakaraang music video at marami pang iba. Kwento ni Boss Toyo, nagulat siya sa naging kwento ni Abigail dahil akala niya ay isang mahalagang item lang ang dala nito. Dagdag pa ni Boss Toyo, kinilabutan siya sa ibinahaging istorya ng nagpapakilalang dating karelasyon ni Francis M at matapos ang kanilang pagkikita ay agad siyang nag-search sa internet kung mayroon bang naging chismis noon na nagkaroon ng ibang karelasyon ang master rapper habang nagsasama sila ng asawa. Right after the video tsaka lang ako nag-research sa Google, tinignan ko sa YT kung may chismis, wala eh, doon din ako nagdalawang isip kung tama ba na i-upload ko or what. Naisip ko, sayang yung pera, hindi naman madaling kumita ng pera so syempre sabi ko, paano ko mababawi, paano ko mapapatunayan yung jersey kung hindi ko i-upload, lahad ni Boss Toyo. Naibahagi rin niya na kaya lumapit sa kanila si Abigail at ibinenta ang memorabilia ni Francis M ay para may karagdagan itong pera pang suporta sa mga pangangailangan ng anak nila. Hindi na rin daw niya masyadong inalam kung anong kwento ng relasyon ni Abigail at Francis M bilang respeto. Sa halip ay mas nag-focus ito sa diumano'y anak ng dalawa. Yung mukha niya, hindi maaring ipagkaila na anak ni Kiko, tsaka she's a very sweet child, kasi marami pala kaming common friends, hayag ni Boss Toyo. Natanong rin naman ni Tintin ang personality kung nag-reach out na ba si Pia sa kanya dahil minsan na rin silang nag-meet nang magbenta rin ito ng Francis M Collectibles sa kanyang shop. Hindi po, I did text her twice to inform her na nagpunta si Abigail and the kid and I informed her also through text that nakaschedule siya ng 8 a.m. to be uploaded, sabi ni Boss Toyo.
Pagpapatuloy niya, so I didn't get a response, so sabi ko, baka, I don't know kung ano, kasi alam ko rin yung mafe-feel ni Ma'am Pia about it, alam ko naman yun eh. Pag-amin ni Boss Toyo, aware naman siya na may masasaktan sakaling ibahagi niya ang video dahil hindi lang ito simpleng kwento mula sa nakaraan. Hindi naman ako maggagaslight na hindi ko alam na may masasaktan, pero kasi kahit hindi siya sakin lumabas, lalabas siya eh. Sabi pa niya, hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.